Mga Lodi, share ko lang sa inyo to kanina mga Lods. Habang binabaybay ko tong kahabaan ng EDSA papunta ng northbound dito malapit sa may Pioneer, approaching ng Boni Station. Kung mapapansin mo mga Lodi, yung van at yung M C Taxi, ayan, ayaw pagbigyan ng van yung M C Taxi. Talagang hindi niya pinapasingit mga Lodi. Hanggang dumating nga dito sa may harap mismo ng S M Light Mall, talagang binalagbagan na talaga ng van yung M C Taxi. At ang malupit pa dito mga Lodi, bumaba pa talaga mismo yung driver ng van. Sa ganitong init ng panahon, eh sinabayan mo pa Lodi. Buti na lang kamo at marunong naman magtimpi yung M C Taxi. Kaya bilib ako sa M C Taxi. Kasi kung hindi siya nagtimpi, malamang nagsuntukan na sila. At ito pa ang malupit mga Lodi, talagang pininahan pa talaga ng van yung M C Taxi. Driver ng van, Lodi, wag laging ganyan. Baka mamaya makahanap ka ng katapat mo. Kaya ingat mga Lods, wag nating pairalin ang init ng ulo dahil sa init ng panahon. Bigayan na lang mga Lodi para maiwasan natin ang road rage. Drive safe mga Lods!